So heto na nga mga pare ko, Boruto 2 Blue Vortex Chapter 16 early spoilers. Si Konohamaru pala ang pinadalang backup para sa bayan ng Sunagakure. At dito ngay makita din natin itong si Yodo at Araya na sila ngang ka-teammate ni Shinki. At dito ngay winelcome nila si Konohamaru sa pagdating sa kanilang bayan. Na maraming salamat pa nga daw dito kay Konohamaru dahil sa cooperation nito. Nasagot naman ni Konohamaru na ikinagagalak niya daw na makilala itong sila Araya at Yodo at sila nga daw ay mag-umpisa na at umalis. So heto mga pare no, basically itong panel na to ay magkasabi lang na mag-uumpisa na nga yung pag-rescue nila kay Gaara. Dahil kung matandaan nyo din dun sa nakaraang chapter, pinagbilinan ni Shinki itong sila Araya at Yodo na sabihin nga daw kay Kankuro ang nangyari sa kanyang ama na si Gaara. Kaya nang makarating na nga kay Kankuro ang balitang yon, eh agad nga rin pinadala o pinaalam ito ni Kankuro kay Shikamaru sa bayan ng Konoha at mukhang agad nga rin nagpadala ng backup si Shikamaru at ito nga ay si Konohamaru. So last month nga din diba gumawa tayo ng theory about sa pag-rescue kay Gaara. At ito nga content natin na about sa Gaara Rescue Mission dito sa Boruto 2 Blue Vortex. Na yun nangyari nga sa nagdaan sa Naruto Shippuden na pag-rescue kay Kazekage Gaara, eh mukhang maulit nga dito sa timeskip Boruto. Kaya lang ang sinabi natin doon is si Boruto nga ang ipapadala ni Shikamaru para pang backup sa Sunagakure, which is mukhang hindi nga ganon dahil nga si Konohamaru ang nandito. But anyway, it doesn't matter naman na kung sino nga ang ipadala ni Shikamaru dahil sa kabilang banda ay kaya rin naman pumunta nila Boruto sa Sunagakure na walang kahirap-hirap. Lalo't sa case natin ngayon eh nagtulungan na nga sila Boruto at Kawaki laban sa mga Shinju Gods. Kaya kung sakaling humingi uli ng backup ang Sunagakure, eh guys, nandyan yung dalawang tandem. Hindi na sila mahirap i-call out lalo't nagkasundo na sila. Nadagdag pa nga natin na mataas nga ang tsansa na bumalik agad sa Sunagakure itong si Shinju Shinki o si Ryu dahil nga nandun ang kanyang target na si Gaara. So sa sobrang lakas nitong ni Shinju Shinki, eh malamang hindi ito kakayanin nila Kankuro na kahit magtulong pa sila ni Konohamaru. Kaya basically mga pare ko, pag bumalik na nga si Ryu sa Sunagakure at kanyang hanapin si Gaara, eh dyan guys matik na hindi talaga maiiwasan na magkakaroon ng matinding bakbakan. At syempre pag nagkaroon ng kaguluhan, eh dyan nga ipapadala agad ni Konohamaru ang nangyari sa Sunagakure at agad itong malaman ni Shikamaru. Nasa sobrang lakas nga ng kalaban na nasa Sunagakure, which is si Shinju Shinki, eh dyan na nga guys na marahil na mapilitan na nga si Shikamaru na ipadala sila Boruto, lalo't pag nalaman pa ni Shikamaru na handa na nga si Kawaki na makipagtulungan dito. At malaman pa ni Shikamaru na may limiter nga si Kawaki at i-request pa ni Boruto na tulungan siya about dito, na once na matanggal na nga ang limiter ni Kawaki, eh magiging malaking tulong nga ito laban sa mga Shinju Gods. Lods, teka muna, ano bang gagawin dito nila Araya at Yodo, naka-teammate ni Shinki? So heto mga pare ko yun, no, pasensyahan na, wala sana magalit. Kasi I guess, itong sila Yodo at Araya, eh wala masyadong gagawin dito. Kasi mismo sila guys, sila mismo alam nila kung gaano kalakas si Shinki. So kung sila mismo ay alam na alam kung gaano nga ba kalakas si Shinki, eh imagine that, what if pa kaya dito sa Shinju Shinki na makakaharap nila. Pag nalaman nila Araya at Yodo yung information patungkol sa mga karakter na nagiging puno at ito nga ay nagkaroon ng mga replika nila na halos same nga lang din ng chakra signature, At yung mga karakter o mga nilalang na to na nilabas ng puno, eh mas magiging malakas pa nga dun sa mga pangkaraniwang ninjang kilala nila. Eh yung impormasyon na yon, pag nalaman pa nila Arai at Yodo, eh marahil malaking impact yun sa kanila para mas lalo silang panghinaan na labanan yung karakter na to once na makarating na nga yan sa kanilang bayan. And one thing pa guys na kaya-aya nga abangan sa full spoilers ng chapter 16 is yung pag-remove ng limiter ni Kawaki na tanging si Amado nga lang ang nakakaalam kung paano gagawin yon. Kumbaga papaano din mapipilit ni Kawaki si Amado na tanggalin nga nito ang kanyang limiter. Dahil alam din naman natin guys na hindi nga basta-basta papayag si Amado na tanggalin na lang ang limiter ni Kawaki. Kaya isang problema din dyan is ano yung way na gagawin nila Kawaki at Boruto para pumayag si Amado na tanggalin na nga ang limiter ni Kawaki. Dahil otherwise kung hindi nga nila matatanggal ang limiter na yon, eh wala nga silang gagawin sa mga kalaban dito at magmumukha silang kulangot. Or else, tulad ng sinabi natin kanina, maaaring makatulong din si Shikamaru para mapapayag si Amado na tanggalin na nga ang limiter ni Kawaki nang makatulong na nga ito sa mga nagaganap na bakbakan ngayon. So ilang bagay nga lang yan guys na maaari nating asahang mangyari sa full spoilers ng Boruto 2 Blue Vortex Chapter 16. At hanggang dito nga muna ang ating early spoilers mga pare koy. Maraming salamat sa inyong panonood. See you in the full spoilers. Hanggang dito Anime Tagalog Talakayan nagpapaalam.